Tangina. So, hello guys. Kanina pa ako dito eh. Kanina pa ako nakatayo dito eh. Hmm, meron kasi ako nakitang tumpok ng ginto. Eh, wala rin naman dumadaan ng mga tao. So, gusto ko lang din, gusto ko ipakita sa inyo eh. Ah, papakita ko sa inyo ha. Huh? O, ayan siya oh. Diba? Ginto eh. Tingin nyo, ano bang maganda dyan? Siguro, kagatin natin para malaman kung tunay na ginto eh, no? Sige, try natin. So, eto na, hawak na natin oh. Try natin kagatin. Putang ina, tae pala. Makaalis na, buti na lang, hindi ko natapakan.